Wow! Ganda agad yung ating unang panimula mga idol. Halos pusit na naman oh. Mga idol, kainan na dahil naluto na yung ating ulam. Tortang pusit at prinitong isda. At yung ating sausawan oh. Yun. Ulam. Hello mga idol, good morning. Good afternoon at siyempre, magandang gabi. Nasa laot na naman tayo ngayon para maghanap buhay. At siyempre sa panibagong vlog na rin natin para tuloy-tuloy na yung ating upload dahil maganda na yung panahon. Samantalahin na natin paglaot habang wala pang bagyo na dumarating. Mangawil muna tayo mga idol. Pangbisugo.
At siyempre shoutout po muna sa inyong lahat mga idol. Siyempre maraming maraming salamat muli sa inyong walang sawa na suporta, lalo na sa patuloy na nagsishare ng ating video. Yun, shoutout po sa inyong lahat. Uy, nadali yung ating kawil. <laughs> One time sa butiti. Ang nag-iisang kawil natin, nadali pa. Di na tayo tuloy makapangawil dahil isa lang yung ating kawil, walang reserba. Dinali ng butiti. Sayang yung pain natin, yung pain, pamain. Yung pain natin, no. <laughs> Hindi naubos. Yan mga idol, ganda ng panahon na ngayon, no, dahil medyo kalmada na. Parang hanging amihan na yung umiihip. Sana tuloy-tuloy na ito yung ganito lagi ka ganda ng panahon para tuloy-tuloy rin yung ating paglaot. Solo lang naman tayo ngayon mga idol dahil yung dalawa ay nagpahinga muna dahil nahilo kagabi. Kaya mag-isa lang naman tayo ngayon. Ayun, magandang gabi mga idol. At siyempre, kapailaw na tayo. Tamang pailaw-ilaw lang muna habang nagpaparami ng grasya sa ilalim. Nakalatag na rin yung lambat natin mga idol. Para mamayang alas 8 ay makapag-area na tayo. Yan o, malinaw yung tubig, dagat. Klarong-klaro yung lambat natin.
At siyempre shoutout po muna sa inyong lahat mga idol. Lalo na po kay Russell Lagot Skiptron from Dipolog City, Zamboanga del Norte. At siyempre kay Jeffrey Nieto from Antipolo. At kay Roger Lim ng GM Cavite. At kay Jaime Dulay from Bulan Sorsogon. At siyempre kay Jose Cipres. Yun, shoutout po. At siyempre sa laging nagsishare ng ating video, shoutout. Yung buwan, no, andyan na. Lumitaw na yung buwan. Mga ilang minuto na lang mga idol, susubok na tayo mag-arya. Hindi pala tayo doon nakabalik sa area natin kahapon. Dito lang tayo sa medyo higad-higad lang. O malapit lang. Sa malapit lang tayo ngayon. Dami pa rin laya ngayon ng pano. Lumalaot. Yan ang mga nag-iilaw ay mga kagaya din natin yan. Mga kagaya din natin ng bangka niya na mga umiilaw. Mga laya kung tawagin dito sa amin. Oh, palibot yung laot. Umiilaw parang syudad. <laughs> Wow! Ganda agad yung ating unang panimula mga idol. Halos pusit na naman oh, yung pumasok sa lambat. Ito natin. Ito na po mga idol yung ating pangulam. At saka ito, i-prito natin. Ay, no, sobrahan. At ito ay lagyan natin ng itlog. Oh. Saka yan o, kamatis. At saka ito may magic sarap tayo.
Yan. Sige po ko, lagay natin. Yung pusit ay hiniwa-hiwa natin. At nilagyan natin ng itlog, kamatis, sibuyas. At saka yung ano, crispy fry. Lagyan natin ng crispy fry dahil kulang. Mas okay na to kaysa calamares kasi tumatalsik pa ang calamares. Ito na tayo mga idol.
Yan na lang mga idol yung niluluto natin. Yung prinitong isda. Dahil ito na yung ating naluto. Yung mga idol, kainan na dahil naluto na yung ating ulam. Tortang pusit at prinitong isda. At yung ating sausawan, no? Suka, toyo, may limon, sibuyas, kamatis, sili. Yun, kain po tayo mga idol. Kain tayo mga idol. Sarap ng lasa mga idol. Lasang-lasa yung itlog. <laughs> Saka malambot siya, hindi masyado crispy. Tamang-tama lang. Ito, ating sausawan. Kain tayo mga idol.
Yun lang. Palit-palit tawagin sa amin. May isang piraso naman na pasayan. Siguro yung pusit ho ay mahigit 1 kilo. 1 kilo to 1/4. <laughs> Kaso yung lubid natin ho ay problema. Dahil yan ho, delikado na. Makuha na to, mapuputol na. Tawagin sa amin, mabugto na, mabugto. O mauutod na, mautod. Oh. Kapag maputol yung lubid natin ay matatanggal to lahat. At mas lalo tayong mahirapan magpaangat ng lambat dahil wala nang malikis na lubid. Mano-mano na lang sa kamay pagpaangat. Kaya habang hindi pa na, oh, malapit na tong maputol. Habang hindi pa na puputol ay uwian na natin para hindi tayo mahirapan o mapagalan. Tinalian natin ng lubid oh. Kung maputol man yung lubid ay hindi malaglag lahat yung ating pabigat. Kaya pasiguro tayo. Dahil oh, parang hindi na magtatagal.